Binuweltahan ng palasyo ang mga nagkakalat ng fake news kaugnay sa litrato ni First Lady Liza Araneta Marcos. Biyernes nang ilabas sa social media ng First Lady ang larawan niya habang nakikipagpulong kasama ang Asian Cultural Council sa palasyo. Pero ang ilang netizen nagdududa raw kung totoo ba ang litrato na mukha daw edited. Bumuelta naman ang palasyo kung sino pa raw ang wala sa meeting ay sila pa raw ang nagmamarunong. Kaya hamon nila sa mga vlogger na nagsasabing peke ang litrato, bakit hindi na lamang daw sila maglabas ng pruweba? Una nang iginiit ng Malacanang na nasa Pilipinas ang First Lady sa kabila po ng bali-balitang wala ito sa bansa. Para mapahinto na ang talamak na fake news online, nagpahayag din ng suporta ang palasyo sa pagbalangkas ng batas na magre-regulate sa social media para malabanan at makasuhan ang mga nagkakalat ng maling impormasyon.
Yung mga ganyan po kasi hindi masyadong pinapansin, basta ang bilin lang po sa amin ay kay Sec J ay kung masasagot po namin hangga't makakaya po namin sagutin itong mga fake news na ito, ay sasagutin po namin. At sa aking pagkakaalam po ay pati po ang NBI ay kumikilos na rin po para po makita, malaman kung sino mga gumagawa ng mga fake news na ito. Maaari po nilang kaharapin, of course, na isang criminal case ng cyber libel at yung pagkalat, yun nga, pagkakalat po ng mga fake news.
Yan nga po ang tinig ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro.